Ang notorious na Amerikanong pickup artist na si Roosh Vorek na nagsulat ng ilang libro tungkol sa kanyang pamamaraan ng pag-pick up ng mga chicks ay napapaligiran ngayon ng controversy. Ang kanyang mga libro ay itinatawag na Biblia ng Rape. At ngayon, salamat sa kanyang mga fans, mayroon ng isang World Pickup Map kung saan nakalista ang iba't ibang kategorya ng babae sa buong mundo. Ang mapa ay nagbibigay ng ranking ng mga babae ayon sa gaano sila kadaling i-pick up at makipag-sex. Para kay Vorek, ang mga babae na galing sa Central Africa at Southeast Asia ay nasa level na ng pagiging pokpok, habang ang babae sa Middle East ay malasanta ang dating. Ayon din sa mapa, ang Taiwanese na babae ay nasa gitna. Hindi madali, pero hindi rin sobrang mahirap i-pick up. Ilang araw pa lang nang maimbento ang mapang ito at lampas 500,000 na tao na ang nag-access dito.